So, Sunday nga ngayon, mga kabatang helmet. So, blessed Sunday sa ating lahat. So, ito po yung halos lahat ng schedule ni Mayor Leni Robredo kahapon, Sabado. So, dapat maging updated tayo dyan. So, ang dami ng mga inattendan ng mga speaking engagement, mga programs, mga events, mga contest. So, ang dami talaga. So, may mga schedule pa siya sa mga radio station. At sa lahat ng mga naghahanap kay Mayor Leni Robredo kung anong ginagawa niya. Ha? O ayan, ayan ang resibo.
Maray na banggi, maray na banggi po saindo gabos. Ang sakuyang pagtaong galang sa mga city officials na yaon, Councilor Gail Abonal Gomez, Councilor Jess Albios, Councilor Toto Diokno, si mga members kan Peñafrancia Executive Committee, sa pangengenot ni Ray Ann Cedric Rentoy, mga members kang Miss Bicolandia Executive Committee, dai ko na kamo sasaro-saroon. Si satuya pong mga members of the Board of Judges, mabalos na maray sa pagtiyaga buong aldaw ngunyan, satuyang mga sponsors, mabalos for making this possible. Satuya pong mga official candidates, si mga handlers, families, saindo po gabos, maray na banggi giraray. Igwa pong kasabihan na ang Peñafrancia Festival, iyo ang pinakahalawig na fiesta sa bilog na Pilipinas. Dahil ini iyo daa 18 aldaw, nagpupuon sa first day kang novena kang Divino Rostro, natatapos sa ninth day kang novena to the Virgin of Peñafrancia. Pero outside of the official, of the religious activities, mas halawig pa ang piyesta dahil halos officially nagsa-start siya ngunyan na aldaw sa public presentation ka Miss Bicolandia candidates. Kaya po ngunyan, garo officially nagsa-start na si celebration para sa Peñafrancia Fiesta digdi sa siyudad ning Naga. Ang Miss Bicolandia po, halawig na panahon, pirang dekada na, iyo si pinakapopular, pinakaprestihiyosong beauty pageant digdi sa bilog na rehiyon ning Bicol. Pero more than just a beauty pageant, ang satuya pong pagmaot, ngunyan na taon hanggang sa mga maabot na panahon, bako lang siya nagsho-showcase ning kagayunan, physical beauty, pero dapat nagsho-showcase siya the best in the Bicolana. Kabali dyan si mga values kang compassion, kang empathy, si love for heritage, yan ang gusto tang i-showcase. Kaya nagpapasalamat po kami saindo gabos for making this possible. So in behalf of the city government of Naga, welcome to Naga City. Saka this marks the official start of our fiesta festivities. Maray na banggi po giraray, mabuhay po kamo gabos.